Hello! Ito na naman. Kami at gagala. Ayan, mga kasama ko, oh. Yan, oh. Yan. Ang mga kasama kong mangyan ng Mindoro. Basta mangyan, Mindoro yan. <laughs>
Basta mangyan Mindoro yan.
Aray, Diyos ko po. Ayan. Hmm, panibago na naman tayo. Yan. Sabi nga nila, pag mangyan daw may buntot. O, sige na. Pagbigyan na. <laughs> May buntot na, hanapin nyo nga lang kung saan nakalagay. <laughs> Aray. Ay.
Uy, may ano oh.
Saan?
May seal.
Oo nga, oh. Nakita ko dong ano, oh. Ay, malayo na. Hindi na maaabot. Mm. Ayan. Parang mga turista, oh. Ang aking mga kasama, parang mga turista. <laughs>
Lumangoy na ng pailalim.
Lumangoy na ng pailalim. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Ang ganda ng view. Ayan sa taas. Mm. Kainis ng araw. Marina Sand. Ang mga mangyan nandito sa Marina Sand.
Tara sa takong laway <laughs> kay mo ha?
Lokohan kang taglay. Tawa ka ng tawa kasi eh.
Hi! Hi, say hi. Ayan, namimili.
Hello!
Ayan na naman yung init.
Uy, para tayong mga tisay nito ah. Yan po kami ngayon. Dito sa Marina Sand. Hindi po kami talaga, sa totoo lang, hindi po kami tisay. Pero ba't nandito kami sa initan? Diyos ko po, Rudy. Nagpipiling ano ah, nagsasan na. <laughs> Kaya lang, dala ng bilis ng araw. Ayan oh, ang ganda. Grabe po ang init! May payong ako pero nilagay ko sa ano, sa bag. At baka naman kung anong sabihin nila, ako lang ang nakapamayungan dito.
Maganda doon pag
Let's go guys! Lakad, lakad! Grabe ang ganda oh. Ganda ng flowers. Dahil sa tindi ng hangin, ayan oh. Ganda. Mm. Pangarap ko'y ayan oh. Oh, di ba ang ganda? Alam mo'y isang Nakita ang lahat ng ito'y hindi natin alam. Bukas mayroon. Ay, ganda. Oh, see? Ayan. Ganda, ganda. Let's see. Super init. Grabe ang init. Sige lang. I believe. Oh, see? Ganda. Ganda. Grabe ang init. Di ko makita. Sunog tayo nito. Yan. Grabe ang init, Leng. Grabe ang init. Yan. Kalimut. Ganda, oh. Grabe. Oh. Kita ka ba? <laughs>
Ah, <laughs> ang init!
Ayan, grabe init. Yan, dito tayo sa Marina Sand. Ayan. Marina Sand, Singapore. Ayan. Grabe pong init. Mm. Ang bilis, ang laki. Super init. Grabing init. Yan. Okay. Hmm, diba? Ang gaganda. Uh, let's go to Marina. Yeah. Marina Sand, Singapore. Ganda. Walang kat...
Get na.
Ha?
May isang konti na.
Ako wala.
Six minutes.
Ako wala na. Wala. Pang ano lang to.
Can sit down there.
Ganda. <laughs> Hello, Marina Sand, Singapore. Yeah, enjoy for watch. Mm-hmm. Mm, humarang yung ano. Mm, kami nga. Ha?